Mahilig ka rin ba mag-ipon ng mga barya? Di mo alam kung saan mo ito papalitan. Kung sa bangko, eh hassle din. Ngayon, maaari mo itong dalhin dito sa coin machine na ito located sa Festival Mall, Alabang. Ang una nga naming sinalang eh yung tig 20 pesos na coins. Bilangin po muna mabuti ang mga coins bago po natin isalang sa machine para maging accurate po ang bilang natin at sa magiging bilang ng machine. At ngayon po, yung tig 10 pesos na coins naman ang aming pong pangalawang isinalang. At ayan na nga, binibilang na ulit siya ng machine. Mabilis ang proseso ng pagbibilang niya. Hindi mo na kailangang pumunta ng mismong bangko at sa harapan ng teller ay bibilangin mo ang mga barya na ito. Meron din palang nag-a-assist dito na taga Bangko Sentral ng Pilipinas upang kung may mangyari sa machine o magloko ay agad na maayos. At eto na po yung last namin, yung tagpa 5 pesos naman na coins. At eto po, may resibo na kami at tapos na po kami na magpapalit ng barya. Ito po ang kanyang location sa first floor ng Festival Mall dito sa Alabang. At maraming salamat po, nawa ay naging information po sa inyo ito kung mahilig din po kayo mag-ipon ng barya. Salamat po, God bless.